Yan mga chula. At ito po yung atin pong lulutuin po na hinulog-hulog. Ito daw po ay saging na tondoc. Hinulog-hulog. Mm. Hi Chula!
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's video po ay magluluto po kami ng merienda at ang lulutuin po namin ay hinulog-hulog. So ayan mga chula, at samahan niyo po kami.
Maulan po ang panahon mga chula. Maulan pa rin po dito sa amin. Yan mga chula. At ito po yung atin pong lulutuin po na hinulog-hulog. Ito pong saging na ito. Parang ako ngayon lang nakakita ng ganitong saging. Mahahaba po yung kanyang ano ah. Ang tawag dito? Oo. Yung mismong saging Nherly, mahahaba.
Hmm.
Ito po tiniba po ni nanay sa kanya pong tanim sa bundok. Ito isang buwig na Nherly. <laughs> Dadalawang piling po. <laughs> Pero wari ko talagang si hindi na ano ah, nabunga ng madaming bu- madaming piling.
Ah.
Gawa ng binuhat ko po kanina, napakabigat po. Ay dadalawang piling lang ito. Ay halimbawa ay naglimang piling pa ho, ay siguro po hutok na hutok na yung puno ng saging. Mabigat po.
Malaki ay.
Mahahaba po yung kanyang ano ah, ano bagang tawag sa ganito saging? <laughs> Mahaba po yung bunga. Mm-hmm.
Mas malaki pa yata sa braso mo.
Oh, ho!
<laughs>
<laughs> Para siyang ano ah, parang payat na tordan na may hawig din po sa lakatan, hani.
Hmm.
Ito daw po ay saging na tondoc, sabi po ni Yada. At hindi ko po alam kung anong tawag dito. Mahaba po siya.
Ngayon lang ako nakaano ng ganun.
Mm. Ito po yung atin pong lulutuin na hinulog-hulog. Ang alam ko luluto po na hinulog-hulog ayun pong saging na palanan. Ay sabi po ni Yada, ito daw po ay pwede rin daw pong lutuin.
Ano naman yung palanan?
Kaya Yung palanan, mading, ay yun ay kahawig naman ng saba.
Mm.
Yun ang kahawig ng saba.
Mm.
Dati meron kaming puno dito ah.
Ah.
Nung wala pang bahay dito si Tiyo, ay meron diyang sagingan, ay meron diyang uh, mga puno ng saging na palanan, ay napulawi na. Kaya hindi na kami nakakapagluto na yun ng hinulog-hulog.
Mm.
Yan, ay <laughs> ay itatry po natin ito.
Dito marami kakaibang saging.
Ngayon lang po kami makakapagluto po na ito. Sabi po ni nanay, ay pwede rin daw po itong pahinugin at ilaga, panglaga.
Ah, siya nga.
Mm, kaya yung isang piling po ang ating lulutuin, ito ah. Ito pong isang piling ay atin pong ititira at atin pong papahinugin. At ilalaga daw po ni nanay, panglaga. Yan mga chula. At tayo po ay magbabalat na nito pong saging na tondok.
Ayan mga chula.
Yeah! <laughs>
At si Seth po ay magbabalat na po nung saging.
Meron po tayong plastic gloves at madagta po. Pwede, may isa pang kutsilyo na yun.
Saan?
Ah, lamig!
Saan? Ito maliit.
Ah.
Babalatan ko naman po itong gabi.
Gabing take.
Gabing takay po ito. At lalagyan daw po natin ng gabi.
Yes.
Lalahukan po natin itong ating hinulog-hulog.
Bababa ko pala. Kalaki.
Hulog to.
Wow. Manipis pala ang balat niya.
Wow. Pwede rin kaya yung bagkatin?
Baka. <laughs> Pwedeng lutuin na yan.
Kapag ka ganitong maulan.
Mm.
Masarap na merienda ganito. Binagkat, binagto.
Binagto.
Hmm.
Oo nga.
Pag nagtag-init naman dito sa atin, grabe naman ang init.
Kaya nga. Tsaka mo naman mamimiss ang tag-ulanan.
Kaya nga.
Haba. Parang matagal na rin pati yung huli kami nag ano ah, nakapagluto ng hinulog-hulog. Pero ngayon nga lang ako nakakita ng ganitong saging.
Hmm.
Parang mga dali, parang mga dalirihan eh, yung kanyang ano po, mahaba. Ah!
<laughs>
Lamig.
Sino ang ulan?
Hindi po natila. Tikatik, sabi, sabi ni nanay.
Ano lulutuin niyo? Hinulog-hulog?
Yes.
<laughs>
Para magandang kulay nito, honey. Medyo yellowish po siya. Madilaw.
Ah. Done!
Sad.
Yan po yung saging. Mahaba po.
Madilaw pati siya, honey.
Mm.
Madilaw po yung laman.
Yan po yung pagkabalat ay yayari-yarin pa daw po.
Hmm.
Wow.
Madilaw, honey.
Mm.
Malutong yung, <laughs> yung, malutong yung balat.
Saan kaya nakakuha ang nanay ng ganang pananiman eh?
Mm. Siya daw ang nagtanim at na, nakatikim daw siya ng nilaga. Ay masarap daw pala.
Ah.
Kaya siya daw nang hiram ng hingi ng pananim.
Ah, kaya pala.
Mm. Pero hindi niya alam na pwedeng lutuing hinulog-hulog.
Ah, at ang alam niya yung sinasabi mo lang na ano ngayon?
Yung palanan.
Palanan?
Oo.
Mm.
Ay dumating si Nayad at katatawid galing isla.
Oo.
Ay nakita.
Oo.
Eh masarap daw itong hinulog-hulog.
Mm.
Kaya ba di tayo nagbabalat? <laughs> Ano?
<laughs> Sakto pati mm, kahapon lahat iba, tas ngayon wala tayong pasok.
Mm. Kaya matatry po natin ano, hinulog-hulog.
Ayos.
Yan. Tara. Wow.
Ayan. At ito na po mga chula yung isang piling. Tapos na pong balatan ni Seth. At ngayon naman po ay ito po ay atin ang yayari-yarin. Ayan mga chula, at magyayari-yar na po si Seth nitong saging.
Mm. Ito naman po yung nahugasan na po namin.
Nahugasan na po yung saging at magyayari-yar na po.
Mm. Malambot lang pala ito. Hindi katulad ng kamote.
Kal Abay, oh, mabilis lang yung yari-yarinan eh.
Mm.
Kala ko nga ipapangyari-yar mo yung sa ano eh, pang escabeche.
Pang escabeche. <laughs> Pang escabeche. Malambot. Maganda ang kulay niya, honey, oh.
Bilis lang ano eh. Mm, kulay dilaw.
Yellowish po.
Mm.
May pati ito at walang buto.
Mm.
Yung iba pong saging ay ano ah, mabuto.
Ayan mga chula, at tapos na po si Seth magyaryara. Ito na po yung mga nayaryar niya.
Madami din pala. Ayun, han eh.
Mm. Ayan, ito na po yung niyaryar ni Seth na saging na anong tawag dito? Tondoc.
Tondoc.
Ayan, madami rin po mga chula. Ayan po. At ito pong ating binalatan na gabi ay i-slice na rin po ni Seth. Paano mading?
Gani. Malutong.
Parang manggahan eh.
Mm. Madulas. Madulas pala ito.
Pero hindi naman siya makati.
Makati. Mm. Hindi mo. Ganda, maputi.
Ay, aban. Upuan dun eh ba?
Yan bagang, yan bagay optional lang.
Ayan po.
Pwede ring walang ano, gabi.
Mm. Yung hinulog-hulog talaga namin niluluto ay puro, basta saging po.
Saging lang.
Oo. Ay naisipan lang namin lagyan ng gabi. Ayan, ayan.
Correct.
Tapos na po tayong mag yaryar at saka po magpisang-pisang po nitong gabi.
Yan.
At tayo po ay magdidikit na ng apoy.
Yes.
Yan.
Magsibak ka muna. <laughs> Ulan pa din po, oh, po ah. Pino po ang ulan.
Maulan po mga chula. Pumapatak na naman ang ulan.
Yan, at magdidikit na po si Seth ng apoy.
Mahangin, mahirap pagdikit.
Pag dumikit naman iyay.
Mm.
Dali, amoy usok tayo dito.
Hindi. Dali ang, dali ang suhog.
<laughs> Ayan mga chulat, nakasaklang na po itong ating kawali. At lalagay na po natin yung kakanggata. Yan, at ito po ay lalagyan na rin po natin ng asukal.
Habang atin pong iniintay kumulo.
At lalagyan din po natin ng kaunting asin.
Atin lang pong hahalu-haluin hanggang sa kumulo po. Lamig!
Lakas po ang apoy. Yan, at lalagyan din po natin ito ng dahon ng pandan. Ng pandan.
Para po mabango ang atin pong ginatan.
Ang pabango.
Ito pwede rin gawing perfume.
Shit. Para, para tayo magbabagkat, hay.
Pampabango ay. Mm. Ito yung ano nga, madalas po naming lutuin nung kami po yung mga bata pa. Si nanay lagi nagluluto ng ganito, hinulog-hulog.
Wow.
Pinakang, ano tawag dito? Dessert, minatamis. O kaya po ay pang merienda. Ngayon na nga lang ulit kami makakapagluto na nito. Hinulog-hulog.
Yan, at ilalagay na po natin yung gabi.
Para po malu maluto na.
At yan po ay mas matagal lutuin. Madami rin pala yung gabi, han eh.
Mm.
Bango. Nahalo-halo ko't nang hindi magkurisaw.
Mm. Halo-haloin nga iyan ba hanggang sa kumulo.
Yan mga chulat, kuluan na po. Yung pong niyar-yar natin na saging ay bibilog-bilogin laang po.
Ganito lang po mga chula.
Sa set naman po ay naghinaw ng kamay.
Mm. Atin lang pong bibilog-bilogin po na ganito. At saka po natin ihuhulog-hulog. Iya! <laughs> Naisingit han yung hinulog-hulog.
Eh, kaya nga hinulog-hulog ay. Saka natin ihuhulog, hulog.
Oo. Habang nakulo po ay tayo po ay mag huhulog-hulog.
Kaya
Hinulog-hulog.
iniisip ko pa naman kanina, sabi ko, eh, paano tinawag na hinulog-hulog?
Mm.
Ay kung yan na may bibilog-bilogin mo lang.
Oo.
Ayun pala, ay ganyan han eh.
Mm.
Habang nakulo ay hinuhulog-hulog yung saging han eh.
Mm.
Ayos han eh.
Mm. Ganyan lang po mga chula ang ating pagluluto ng hinulog-hulog. Ganda po ng kulay ng saging. Madilaw. Parang orange siya, Nerly, pag naluluto.
Oo. Tumatapang yung kulay.
Hmm, natingkad han eh.
Mm.
Kaya kitang-kita po yung saging. Gawa na yung gabi po ay kulay puti.
Ganda po ng kulay. Nalapot na pati mading ang sabaw.
Malapit na yung maluto.
Yan mga chula. At luto na po itong ating hinulog-hulog. Ayan po. At malapot na po yung sabaw. Ito po yung atin ng aahonin.
Yan mga chula, at kami po ay magmemeryenda na po ni Nherly.
Yes.
Yan, ito po yung sinandok ko po. Medyo naigalaang po yung sabaw. <laughs> Pero okay lang naman po.
Bilo-bilo. Ay, hindi ka.
<laughs> Ba't ang bilo-bilo?
Hinulog-hulog nga pala.
Hinulog-hulog. Yan, tayo po ay magmemeryenda na mga chula.
Paano tayo naman binilog-bilog? Kaya ano.
Binilog-bilog din, kaso lang si hinulog-hulog.
Hmm.
Kumbaga hinulog-hulog.
Wow. Yan, kain po tayo mga chula. Merienda po tayo ng hinulog-hulog.
Hinulog-hulog. Ito po may kasamang gabing take.
Mm.
Kain po tayo.
Sarap.
Mm.
Ayun.
Mm.
Sarap. Sarap. Nakakamiss ng ganitong merienda.
Wala pong tigil ang ulan.
Mm.
Sarap. Kain po.
Sarap.
Mm.
Sarap eh.
Mm. Meron siyang sariling lasa. Hindi siya kalasa ng sabahan eh.
Mm.
Sarap po.
Malalasahan mo siyang saging.
Mm. Pero, pero iba po siya sa saba.
Pati yung amoy niya. Mm. Hindi rin naman kalasa ng tumba o ng saksik.
Saksik at saka ng inug-og or ug-ugin. Masarap po ito.
Mm. Sarap.
May kanya-kanya pa rin silang ano eh, yung pagkakaiba-iba ng lasa.
Mm.
Mm, sarap nga, namiss ko ito.
Kaya nga.
Ang hulog-hulog.
Nakain
Mm.
Sarap. Tamang merienda. Merienda ba ito o hapunan mo? Mm.
Dalahan eh. Parang ito masarap din sa kapehan eh.
Mm.
Kain po.
Masarap din yung sabaw niya.
Mm.
Gawa ng yung nadurog na saging ay napahalo na sa sabaw.
Mm.
Pag uh, tikim mo po ng sabaw ay may mangunguya ka din.
Mm. Nandun na din po yung lasa.
Mm.
Sarap.
Sakto lang sa tamis eh.
Mm.
Mm.
Dali.
Sarap. Mm. Dali, merienda. So, ayan mga chula, uh, tapos na po kaming magmerienda at busog. Yun lang mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here.
Click here to subscribe.
Subscribe.
Thank you for watching and Nherly.
And I'm Seth, and see you in our next video. Bye!
Bye!
Lamig po mga chula. Ngayon po ay mag-aalas singko po ng hapon. Hindi po natila ang ulan.